Ina, kinagat ang tenga ng pitbull para maligtas ang kanyang dalawang taong gulang na anak. Ang two-year-old na batang babae na si Mackenzi Plass ay nagpapagaling matapos siyang atakihin ng isang aso noong isang buwan na nagresulta sa iilang operasyon at mga peklat sa kanyang mukha. Ang twenty-three-year-old na ina na si Chelsi Camp ay binabantayan ng aso ng isang kaibigan kasama si Mackenzi nang inamoy ng aso ang bata. Ayon kay Camp, baka naamoy ng aso ang amoy ng sarili nilang alagang aso sa katawan ng kanyang anak, kaya nito inatake ang bata. Nilabanan ni Camp ang aso at pinasok ang kanyang kamao sa bibig ng aso at kinagat rin niya ang tenga ng aso hanggang sa naputol ito. Sa gitna ng struggle ay nagawa pa rin ni Camp na tumawag ng pulis. Pagdating ng police officer, nakita niya ang mag-ina na na-corner sa banyo. Binaril niya ng isang beses ang aso na nasaktan pero hindi namatay. Pero kinailangan pa rin ma-euthanize ang aso pagkatapos ang lahat. Gumaling na ang mga sugat ni Camp at si Mackenzi ay magiging two and a half years old na sa Mayo. Hindi nabanggit sa mga reports kung ang may-ari ng aso ay namultahan o nakulong para sa pagmamay-ari ng isang delikadong hayop. At hindi rin malinaw kung paanong napalaki ang aso na nagawang atakihin ng isang maliit na bata.